Hello mga ka-agri, eto na po yung pipino na pinruning natin nakaraan. Eto na po yung kanyang itsura. Eto na rin po yung pipino na natuyuan last time nung nawala tayo ng tatlong araw. Ngayon nakabawi na siya. Tapos marami pa rin siyang mga bulaklak tsaka bunga. So ito po medyo maganda yung tubo ng bunga. Then may mga nabuo pa po dito. Ayan o. Then dito pa sa kabila. Sa yun. Ayan, marami pa po ditong mga bunga. So ang ginawa natin during pruning, inalis po natin yung mga dahon sa lower part. Yan po kasi madalas na nagkakasakit kasi tumatalsik po yung tubig pag nagdidilig tayo, dumidikit dun sa dahon kaya nagkakaroon po ng sakit yung mga dahon. So very common sa mga pipino yung mga powdery mildew, yung mga fungus na kumakapit sa mga dahon. Then yung may mga leaf miner na dahon, inaalis ko na, pati po yung may mga sira. So walang problema dyan kahit magbawas tayo ng mga dahon. Kasi ang kailangan po natin paramihin dito yung bunga. Kung masyadong madami yung dahon, hindi po siya makapag-produce ng bunga kasi nakukonsume po ng ibang mga dahon. So ito po, yan o, yung ating pipino. Marami pong tumubong mga bunga. Yan. Ito po yung babaeng bulaklak, yung may bunga. Tapos yung lalaking bulaklak, yan po yung bulaklak na walang bunga. So yan po, mas marami yung lalaking bulaklak. Then i-share ko na rin po sa inyo last time, nung natuyuan po ito ng tatlong araw, meron pong isang bunga dito na napitas ko nung ginawa naming salad. Sobrang pait po niya, no? Dahil po yan sa kulang sa tubig. So ito pong mga pipino, kailangan natin dinidiligan palagi kasi mabilis siyang lumaki. Tapos ninety-five percent ng bunga ng pipino ay composed po ng tubig. So kailangan maraming tubig yung binibigay po natin. Ang ginawa po natin dito sa pipino, yung mga unang bunga na tumubo dito sa lower part, kailangan malapit siya dun sa pinaka main stem. Then yung iba, hinayaan na natin dun sa mga side shoots na tumubo. So tulad po nito, itong malaki na to, ang ganda po nung itsura niya, pantay, no, hindi siya baluktot, tapos mabilis siyang lumaki kasi ito po tumubo sa main stem. So yan po yung kanyang pinaka main stem. Kung susundan natin hanggang dun sa baba, siya yung primary stem ng ating pipino. Yung iba, hindi ko na po siya Locate, sobrang kapal na kasi dito sa taas. Ang ginawa kasi natin dito, pinaakyat natin yung pipino. Then pagdating dun sa taas, hinayaan ko na po silang humaba. So nakabitin na lang po yung ibang mga vines dito sa ating trellis. Dito kasi sa isang area, ito naman, ang design po ng balag natin dito, para siyang sa ampalaya, yung merong pagapangan sa ibabaw. So ginawa natin, same din, pinruning natin yung mga nasa lower part. Tapos pinaakyat natin yung pipino hanggang sa sumampa dito sa ibabaw. So sa ganitong paraan, mas makikita natin yung mga bunga. Ayun. Madali siyang mapansin kasi nakabitin po yung ibang mga bunga. So ito po medyo marami-rami na rin yung mga bunga na ating pipino. Ayan o, yung babaeng bulaklak, meron pa dito. Yan. Meron pa dito sa kabila. Ayan. So mas madali siyang makita compare dun sa isa kasi masukal na po yun pagka tumagal pa ng konti. So ang ginawa ko po dito para matagal matuyo yung lupa, nagmulch po ako ng tanglad. So yung mga tanglad po na natuyo, yan yung pinang-cover ko dito sa lupa para po hindi basta-basta matuyo yung lupa. Then ito po mga ka-agri, yung mga ganitong mga dahon, pag may nakita kayo, alisin nyo na po agad. Lalo na yung may mga leaf miner para hindi siya kumalat. Huwag po kayo manghinayang na magbawas ng mga dahon kasi mabilis naman pong mag-produce ng dahon yung mga tanim. Yan. So ito po medyo malaki na. Meron tayong ginawa dito na flower garden. Yan yung ating natural insect attractant. So sila yung mga uh, nilalapitan ng mga beneficial insects. Tapos pagdating dito sa garden, marami na silang choices. Pupunta sila dyan sa mga kamatis, dito sa pipino. So sila na po yung nakakapaglipat ng mga pollen dun sa mga bulaklak. Kaya nabubuo yung mga bunga. So ginagawa ko po ngayon, dalawang beses na po ako nagdidilig. Isa sa umaga, tapos isa sa hapon. Kasi sobrang init po talaga, ang bilis pong matuyo nung lupa. Kaya madali din malanta yung mga tanim natin. Yan, inaalis ko lang po yung may mga leaf miner para hindi siya maging adult. Yung ating sitaw, may sitaw po dito eh, ito. Yan, ito na. Hindi ko na masundan ito. Yung isa dito sa unahan, may bunga na po ito eh. Yan oh, may bunga na siya.
Yan. Then yung ating ampalaya, maliit pa. So mapupuno natin itong balag. So bahala na sila dyan mag-share sa trellis natin. Kagandahan po nito, nagsisilbi silang cover crop dito sa mga tanim nating pechay. Kaya kahit mainit, hindi gaanong naapektuhan yung mga tanim natin. So, karamihan po ng mga bunga, tumubo siya sa main stem. Kaya sigurado tayo maganda yung paglaki nito as long as napoprovide natin yung tubig, no, palagian natin siyang diligan. Then yung nutrients, so kailangan yung binibigay natin ay merong potassium para mas ma-improve yung lasa. Tapos uh, mag-apply din tayo ng calcium rich fertilizer para hindi po basta-basta malaglag yung mga bulaklak, pati po yung mga bunga. So nakakatulong yung calcium para patibayin yung ating mga tanim kasi kumakapal po yung cell wall. Pipitasin ko na po itong bunga na to kasi parang maliliit po yung variety na to ng pipino. Galing po ito sa D A na hingi po natin yung seeds. Yan. So naninilaw na yung nasa baba niya. So pwede na siyang i-harvest. So titignan natin kung kumusta yung lasa. No. Nung natuyuan to, medyo maliit pa. So sana naka-recover siya sa uh, pagdidilig natin tsaka pag-apply natin ng swamp fertilizer. So titignan natin kung mapait pa rin yung lasa ng pipino. So lagi nyo lang po i-check yung mga dahon kung may mga aphids, lalo na po kapag ka medyo payat yung tanim natin. Yan po yung madalas na inaatake ng mga aphids. So kapag ka nagkukulubot na yung mga talbos, yan, check nyo agad yung ilalim. Tapos pag may nakita po kayong mga langgam na palakad-lakad dyan sa inyong pipino, yan, asahan nyo po na meron niyang uh, kasamang aphids. Kasi sila po yung naglalagay dito ng pagkain na pinupuntahan ng aphids. Tapos yung aphids naman, kumakain dun sa mga dahon, sinisipsip po nila yung sap o yung katas sa dahon kaya nagkukulubot. Tapos habang kumakain sila dyan, uh, binabantayan sila ng langgam. Kasi itong mga aphids na to, nagpuproduce sila ng uh, honeydew na pagkain ng langgam. So habang kumakain yung aphids, binabantayan niya ng langgam para hindi sila kainin ng mga ladybug. So meron silang symbiotic relationship, nagbe-benefit po sila sa isa't isa. So kailangan makontrol din natin yung langgam kapag ka inaatake na ng aphids yung ating mga tanim.
Pag medyo makapal na yung inyong pipino, talagang i-check nyo po palagi. Kasi minsan hindi natin mapansin, may mga bunga na, minsan may mga hinog na pala dun sa likod. Yan po yung wag na wag natin hahayaan na makapahinog tayo ng bunga dun sa tanim nating pipino. Kasi iikli po yung kanyang life cycle, aakalain niya na tapos na yung kanyang, ah, life cycle kasi nagpo-produce na siya ng panibagong seeds na magpapatuloy ng kanyang susunod na generation. So habang nahihinog po kasi yung bunga, yung buto mamatured, uh, pwede na po yung pagkunan ng mga similya. So wag na wag po natin hahayaan na magkaroon po ng hinog na bunga yung tanim nating pipino. Pero kung gusto nyo po siyang kunan ng similya, tulad po dito, ito kasing tinanim ko ay open pollinated, galing po yan sa D A. So pwede natin siya kunan ng similya. Pwede tayong magpahinog ng bunga. Pero pag nagpapahinog po ako ng bunga, doon na banda sa later part na kung saan malapit na siyang malanta, pag nakita ko na nagsisimula na pong malanta yung mga dahon, ibig sabihin tapos na yung kanyang life cycle, doon na po ako nagpapahinog ng mga bunga. Kumbaga yung mga huling bunga niya, yung pinapahinog ko para kunan ng similya. So tandaan lang natin, tubig, nutrients yung kailangan niya, potassium tsaka yung calcium. So yung calcium nakakatulong para patibayin yung ating tanim, yung kapit ng mga bulaklak, yung potassium para ma-improve yung lasa ng ating tanim na pipino. So sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!